Uh, good morning po. Po si Nanay Claire. Ngayon po naman ay magluluto tayo ng seafood o Captain Boil na ating pong lulutuin ngayong umaga. At mm, hindi ko na po ipinakita sa inyo yung pagpapakulo. Pina, ano, ito po yung aking pinakuluan na. Ayan po, hipon, alimasag, at saka po tahong. At saka po itong, ito pong mais. Ayan, oh, pinakuluan ko na po kanina. Ito po yung ating pinagpakuluan. Hindi ko na po pinakita kanina kasi sobrang haba. Pakikita ko na lang po yung pagigisa. Ano po. Tsaka po lalagyan po natin ng pusit. May isa po kami pusit. Pinakuluan ko na din po. Pag po ninyong itatapon yung pinagkuluan kasi lalagyan po natin ng sabaw. Tapos po, ang kailangan po natin ay, ito po, inilagay ko na po itong onion. Ayan o, inuna ko po ito at akin pong palalambutin. Tapos ay eh, butter. Kailangan po natin ng butter. Ah, ito po, sugar. Tapos po ay itong chili. Chili red pepper powder. Powder po na chili ang ating ilalagay. At ito po yung ating pinaka-ingredient, cajun. Cajun po, ito po. Ah, lalagyan po natin ng pepper. At saka po, one cup na seven up. Ayan po. Ngayon po, tayo po yung maggigisa na. Ano po, mag, pakikita ko na po sa inyo yung pagluluto. Ayan. Ating pong itututok dito. Ayan. Ayan po. Ating pong palalambutin muna itong itong onion. Saka nga po pala ito bawang. Lalagay po natin itong bawang. Ilagay muna natin itong mga ingredient. Ayan. Ito pong pinagkuluan natin, isa lang po yung pinag-anuhan natin, pinagpakuluan. Kasi ito po yung ating gagawing sabaw. Ayan. Ating pong palalambot-lambutin lang itong ating sibuyas. Hindi ko na po na-video kanina kasi nung maalaala ko pong i-video ko, ay tapos na po ako magpakulo ng mga mga seafood. Kaya pasensya na po. Ano ba mo? Damihan po natin ang sibuyas. Ayan, lalagyan na po natin ng butter.
Tama na po siguro ito. Ay. <clears throat> Para mabilis pong matunaw. Nasaan kaya ito? Kaunti pa. Ayan. Lagyan na po natin itong natira. Lalagyan na po natin itong bawang. Ayan. Sabi ko yung makapagluto nga po ng seafood kasi meron kaming isang kahong alimasag, meron ako natirang tahong, may hipon, may puset. Kaya sabi ko, ah, makapaggawa. Matagal na po kasi ako nakagawa nito. Halos yata'y taon na. Yan. Atin lang pong luluto-lutuin yung bawang. Atin pong medyo iba-brown-brown. Lagyan ko na po ng paminta para po bumango. Yan po. Bango ng pepper.
So, sunog-sunog na po ang tabi. Lagyan na po natin ng Sprite. Lagyan na po natin ng one cup. Lagyan din po natin ng, ito po sabaw. Sabaw po nitong ating pinagpakuluan kanina. Gagawin ko na pong isang cup din. Kasi po ay baka hindi lumubog. Ayan. Lagyan po natin ng kaunting asin. Ayan, kaunti pong asin. Lagyan po natin. Lagay na po natin. Lagyan na po natin ng ano, ng pampahalang. Huwag po masyado, baka po hindi makain ng mga bata. Yan. Lagyan na po natin din yung sugar. Tikman po natin mamaya kung okay na itong ano ng sugar.
Lalagyan na rin po natin ng cajun. Ito po. Hindi kasya. Hindi rin. Lagyan na po natin ng cajun. Ito po. One, two, three, four. Tingnan po muna natin kung hmm. Parang hindi siya masyadong mapula. Tingnan po natin kung ano pong lasa. Lalagyan ko po ng oyster sauce. Meron po naman. Optional po lang itong oyster sauce. Sige, medyo po matabang. Wala na pala kaming oyster sauce. Para po pumula-pula. Bali lima pong ganito yung inilagay kong cajun. Para po may lasa. Hindi siya mahalang.
Lagyan pa po natin ng kaunting, hindi po mahalang itong powder. Ayan. Hmm. Lagyan po natin ng kaunting seasoning. Kasi matabang po. Para po, optional lang po ito. Lalagyan ko lang po ito para lang po pumula-pula. Ayan. Ayan. Para po umuting-itim. Lalagyan na po natin ang mga seafood. Ito po, oh. Uh, hipon, tahong, at saka po itong ano, ito, alimasag. Ayan. Nalagay ko na din po rin pusit. Pagpapakulo po ninyo ng mga seafood, huwag po ninyo masyadong papalabugin. Nalagay ko na din po rin ating mais. Ayan. Isang kawa. Isang kawa po ang ating niluto. Kasi kung kami po pupunta dun sa kinakainan namin, may kinakainan po kami sa Captain Bull eh. Ay, napakamahal. Napakamahal po. Ayan. Yan na, kumukulo na po. Kasi ito po yung mga luto na. Atin lang pong aanuhin sa sauce para po siya ay Ayan. Okay na po ito. Pwede na pong kainin. Luto na po ang ating seafood or Captain Boil na seafood. Kaya hanggang dito na lang po. Thank you po sa inyong panonood. God bless you all po. Yan po ang ating menu ngayong umagang ito. Kahapon po naman ay piritong tilapia, burong mustasa, at saka po ginisang kamatis ang aming aking niluto kahapon. Kaya hanggang dito na lang po. Bye-bye po. Thank you po sa inyong panonood.